Ngayong gabi, magsiswimming tayo sa Bula. Kasama ko nga pala yung mga tropa ko dito, mga ka-nineties. At dahil wala kaming magawa sa buhay, naisipan nilang linisin ang swimming pool. Gusto daw nila mag-swimming. Napakasipag talaga ng mga tropa ko kapag may camera. Joke lang, nilimas na nga pala nila yung tubig sa pool. Ayan, konting-konti na lang, makakapag-swimming na kami. At syempre, heto na, nilalagyan na namin ng tubig. Medyo mahina nga pala yung tubig dito sa hose, kaya medyo matagal-tagal mapuno. Paglipas ng pitong oras, dumami na ang tubig. Ginabi na nga pala kami dito. At syempre, gagamit kami ng oxygen para makahinga kami sa tubig. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda to. Yan, susubukan natin mga nineties. Bababad na natin sa tubig. Ayun, napakalakas! Kailangan talaga namin to. Nilagyan na nga pala namin ng alambre mga nineties para naka-stay siya sa tubig. Ayan, pwede na siguro to. Susubukan na natin.
Wow!
At syempre lalagyan na natin ng sabon para bumula na ang tubig. Ayan, aalisin ko na yung balot mga nineties. Ayan, alis din sa wakas. Bubuksan ko na. Amuyin nga natin kung mabango siya o mabaho. Ayun, habang binubuksan ko mga nineties, napakabango niya. Ito nga pala yung liquid niya mga nineties oh. Malagkit at mabango.
Wow!
Ayan na, bubuksan ko na yung oxygen. At syempre, ilalagay na natin yung sabon. Tignan nga natin kung bubula na sa isa. Ayun, wala pa siyang bula mga nineties. Ilalagay natin yung apat para mas mabula siya. Binuhos ko na yung pangalawa. Ayun, talagang mabula siya mga nineties. Ito nga pala yung pangalawa. Dumadami na yung bula. Grabe, excited na akong maligo dito sa bula. Ilalagay ko na lahat mga nineties. Ayan, malapit na. Tiyaga-tiyaga na lang. Lagyan natin ng tubig para hindi sayang yung sabon. Ayun, sa wakas, may mga bula na mga nineties. Maghihintay pa tayo ng isang oras para bumula siya. Paglipas ng kalahating oras, ito ang itsura. Ayan, may bula na siya.
Wow!
Grabe, excited na akong maligo. Ang bango. Ito nga pala yung itsura mga nineties, oh. Paglipas ng isang oras, ito na ang itsura. O, di ba? Nandito na agad si Batang nineties. Ang sarap palang maligo sa bula. Feeling ko, nasa heaven na ako. Naligo na nga pala yung mga kasama ko dito. Sana all may balbas. Ito yung isa kong tropa mga nineties. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya. Sabi niya sa amin may talent daw siya. Ito yung talent niya. Sana all talented. Ayan na naman, magpapakitang gilas na naman si Ibo. Wow, nice costume. Oh ha? Sana all macho. Napakaganda ng mga bula mga nineties. Feeling tuloy namin dito. Nasa ulap na kami. Grabe, sulit na sulit talaga. O paano? Hanggang dito na lang tayo mga nineties. Bye-bye!